Hi! Hello guys! Long time no see. Iba-vlog ko na lang to. Ayan. So, bad news. Ayan. Bad news talaga. Wala na. Dinemolish na yung mga bahay namin dito sa farmhouse. Ayan. Dahil kinuha na ng Clark Hills.
Pero, eh, ero babagbagan dari Cayetano, ay gagapit to putang oh, labro
Ah. Clark Hills. So, ayan guys. Ayan na yung kubo namin.
ay yabe.
Ayan na guys. Ayan. Ito na yung sa kubo namin. Tinanggal na namin lahat. Ayan. Kasi, um, actually itong land na to, meron talagang title yung mga tao. Kaso, ang sinabi, yung land kasi na to ay, ang tawag doon? Um, sa mga agricultural. Wow, ang dami pa naman bunga ng mulberry, oh. Ayun, oh, ang dami pa naman bunga ng mulberry namin. Kaso wala na. Ang daming mulberry! So, ayun nga, dahil agricultural land kasi to before.
Iba yung tornila.
Uh, agricultural land pala. Ayun guys, tinan mo.
Ay, mga halaman doon. Hindi ko kunin yun. Sayang may aloe vera doon.
Ayan na ang itsura. Na-demolish na lahat ng bahay.
Ito ma-poison. Ano to?
Yan, na-demolish na lahat ng bahay dito. Baka mamaya may sniper ako. Ayan, guys, tingnan nyo. Ayan, di ko na ganong aano kasi medyo tension kasi dito. Di ko na ganong ibibidyohan sa labas kasi baka may mga guard kasi ang Clark Hills na kinukuha yung mga phone ng mga tao kasi binibid, pag nagbibideo, kinukuha nila. Nung March twelve, nagkaroon ng demolition dito, tas nagkagulo. Yun, yung mga demolition team, may mga binaril silang mga tao. Nakakaano nga kasi, kasama ng mga demolition team is mga police. Tapos, yung mga demolition team, may mga barel. Tapos, yung mga, na, yung mga police, ang hawak lang nila batuta. Hindi ko alam ba't nagkabaligtad. Kung sino pa yung mga police, sila pa yung mga walang hawak na barel. Tapos, kung sino pa yung mga civilian, sila yung may mga hawak na, ano, ang tawag doon? Matataas na kalibre ng barel. Ewan ko kung, ano, ayan. So, ayun kami dito. Yan, kinuha na nila yung, ng mga kuya ko yung bubong. Ayan. Aray ko. Ayan, halos yung mga kapitbahay namin nagsi, nagsipaglikas na. So ngayon, ano na talaga, as in parang ghost town na siya. Imagine, ang dami mga nag-invest dito, tapos bigla, mawawala ng bigla dahil lang sa isang makapangyarihang negosyante. Alam mo yun. Ang hirap talaga maging mahirap. Ang batas ay para lang sa mayaman. Ayan, as you can see, may mga kalamansi kami dito, suha, papaya, and mangga. Meron na pa naman bunga yung ano, yung mga mangga namin. Saka mga papaya. Yung mga papaya kunin nyo. Gawin nyo okoy. Tapos may mga mulberry pa kami dito eh. So ayan. Ito kasi lupa na to is, yan. Dito lang talaga kami nagtatanim. Taniman lang talaga namin. Tapos gumawa lang kami ng parang kubo. Ayan. Ang dami. Tapos nagtanim kasi kami ng mani dito before. Mga mani, ganun, mustasa, pechay, ganun. Ang daming bunga ng mulberry namin. Oh. Ayan. Ngayon, wala na lahat. Di ba dati guys, sa mga vlog ko, meron nakikita nyo naman na marami kaming tanim dito. Ngayon, nawala na po lahat. Ito yung ito, mulberry. Ang ganda. Tikman ko kaya. Tikman natin itong mulberry. Kaya di ko siya nahugasan. Hmm. Ang asim. Ah! Ayun guys. So, pasimple lang ako nagbibideo kasi may mga ano dito. May mga nangunguha ng cellphone. Ayaw nilang binibidyohan namin yung paligid. Hindi ko alam bakit. Siguro ayaw nila makita yung mga ano nila. Kasamaan ng ugali. Char. Ayan guys, so. Actually, marami pang ano, marami pang bahay na uh, na-demolish dito. Nakakalungkot lang. Walang nagawa yung, walang nagawa yung mayor namin, walang nagawa yung councilor, tsaka yung mga ibang politician para maisalba yung mga tao. As in, wala silang nagawa. Wala silang naging laban sa Clark Hills.
Ah, kahit ang kain mo pa.
Ayan. Nag-ano ako kasi baka mamaya may sniper dito, bigla na lang akong pinatay. Kasi nung, nung last, nung March twelve, nung nagka-tension dito, may mga sniper. Ayan, ayan yung mga tao, busy lahat. Ay, mga tao. Ayun na po yung lahat. Yan. Ayan. Nakakalungkot lang kasi yung mga ininvest mo na wala lang isang iglap dahil lang sa mga
Mapangangkam ng lupa.
Mapangamkam ng mga negosyante na nakipagsabwatan sa mga politiko. Sorry. Baka may biglang bumaril sa akin dito. Napakasama ng ugali nyo. Mga wala kayong bituka.
Oh, vlog mo na. Pag inahunting ko yun.
Ay, wala akong paki. Huntingin nila ako. Sino ba sila?
Ang kunin na natin.
Hindi nyo naman madadala yung lupa na yan sa, ba sa hukay.
Hindi nga nila madadala, pero pag
Hindi niyo po puputukin. Hindi niyo na po puputukin. Wala rin po yung gano'n.
Grabe, sayang yung mga papaya namin. Ang dami. Tsaka sayang yung ibang ano.
Ito po, madami po ito. Kunin na po yung lahat siya. Sayang po.
Pag talaga nagsabwatan ng mga negosyante at mga politiko, wala ka nang magagawa. Kami mga maralita ang, ewan maralita.
Alam nila kasi wala kang alam sa, ano yan, sa loss, sa loss, loss.
Salo.
Hinog na yan.
Kaya mahirap lang yung inaano nila.
sungkitin mo na lang kaya. O putulin mo na lang.
Dayos na yan.
Di maragul ko nang lang. Sa, ayos na yan.
Sayang yun oh, gawing okoy.
Ay, ayun o, lalaki o.
Sayang po yun, oh.
You know, ang lalaki pa naman ng bunga.
Ang palang kasi eh, lang ito.
Hmm.
Hindi o, karugol na marang.
Sungkitin mo na lang.
Di malaki bunga, mo na puputol.
Balak pa naman namin ano. Ayan, ayan po ang kabuuan po ng lupa. Nag-invest po dyan yung ate ko, tsaka yung kuya ko. Yan. Na sa isang iglap lang, nawala. Ba, marami pa naman kaming balak sana dito.
Kain yung ano.
Kaso, wala. Wala na. Grabe talaga. Yung ilang taon mong ininvest, ganun, ilang taon kang nag-ano, tas bigla lang mawawala.
Ayaw magpadala ng alaman.
Ang hirap. Nawala lahat ng pinagpaguran. Ito kasing, ano, yung, ito kasing land na to, ano siya, um, agricultural land siya na, na binigay sa mga magsasaka ng government.
Dahil malaki bunga ni.
Ano, abot. Matas.
So, ayan. So, explain ko guys kung bakit kinuha. Kung ba't na-demolish yung lupa na to. Ito lupa na to is agricultural land siya. Ngayon, itong agricultural land na to, um, binigay to or dinonate to ng government sa mga magsasaka dito sa Sitio Balubad, Anunas. Ngayon, ngayon na, Bigla, noong twenty twenty, pandemic ha, pandemic. Pandemic, nalaman ng mga magsasaka dito na nakan-, kinansela daw ng Darab. Ma, Darab ba yon? Ang kinansela ng Darab ang C L O A ng mga magsasaka. Kasi nga daw is, um, hindi ko alam kung anong reason, kung anong reason ba't kinancel. Yun, hindi ko ano. Tapos ngayon, nagtataka mga magsasaka kasi ba, bakit during nung pandemic, doon na-cancel. Alam na nila na wala naman hearing or what, walang ano, ganyan. Mismo yata ang Supreme Court na nagsasabi na ano nga, um, na-cancel na yata or whatsoever, gano'n. So, syempre, yung mga tao, wala, wala nang magawa. Lumalaban yung mga tao, may, may silang pa silang appeal, na hanggang ngayon ay wala pa naman decision or what. Pero ang sabi, may decision na sila. Ng Darab na, yun nga, sa Clark Hills na to. Clark Hills daw. Sa Clark Hills daw. So, ayun, wala na magawa. Yun lang.
Kaya nalaman na mo.
Ayan guys, kinukuha na namin yung ano, yung bunga ng mga puno namin.
Pakinabangan.
Para mapakinabangan pa. Ma, ito oh. Ah, ah, para mapakinabangan.
Ah.
Mm, sayang, gawin na lang nating okoy. Ayan, ang dami namin papaya dito guys. Ilang puno to. Yan. Oh.
Ang laki, oo.
Mm. Lagyan mo, ang lalaki, no?
Sarap ng bunga nito. Ninog.
Mm.
Tumas lapis natin yan.
Oh, Sabado.
Ay.
Pinutol na lang yung mga papaya para makuha yung mga bunga. Ito ma, oh.
Sayang po kayo. Sorry, hindi ko kayo.
Ayun, oh.
Yan siya na.
Ito.
Ito kayo.
<clears throat> Ayun, ayun, yung malaki.
Ending ng kalooban namin.
Hmm.
Na dito gumawa ng poro dyan. Dito na.
Yung ko na ginagawa sa Sarah, yung mga
Ang dami pang tanim. Pati yung mga nakatanim na mga kamoteng kahoy. Wala na. Ang laki, oh.
Ang dami.
Ang laki, oh.
Ang sabi sa ilalim.
Ang laki, no?
Diyan kami nangunguha ng hinog na hinog. Ayun o. Yan.
Yan.
Ayun. Ha?
Yan. Ang laki niya, no?
Isa bago mo madakot, tintali.
ayan, ano ba?
Ibaligtad mo pa. Ayun, oh. Ayun, oh.
Yung sa ilalim.
Paano kaya itong mga yero na to?
Yung mga malalaki na yun. Yung maliliit, hindi mo naman
Tingnan mo naman, oh, sa puno lang.
Isang puno lang, oh, kalahating sako. Sayang yung kalamansi, yung mangga, kamyas, mulberries, papaya, suha, saging. Ang dami namin, alam na lahat yan mawawala. Oh, ang ipapalit sa mga yan, ang ipapalit sa mga halaman na yan, yan, ewan ko, subdivision ata. Ewan ko. Ewan ko na lang, yung na lang mag-talk. Ito na.
Dami oh.
Dami nga.
Sayang.
Ito na po ang aming kubo. Hmm.
Mga pinagpaguran na magtanim. Huling harvest ng bunga.
Tuling hard
Papaya. Inalisan kami ng karapatan
ng mga buwayan.
sa aming lupa. Mga dinudiyos ang pera. Walang kalaban-laban sa pera ang mahirap.
Ma, ayun pa oh.
Panginoon nila ang pera.
Sacho. Ang dami ng saging namin oh.
Pinapalayas ka. Pinapalayas ka sa sarili mong bayan. Dayuhan ng mga nangunguha. Kumakampi sa mga politiko.
Parang laki yan pati.
Ayan guys, oh. Ito yung hinarvest namin sa isang puno ng papaya namin. Ayan. Meron pang ano yung iba pero medyo maliit na.
Ito na lang. Hindi na natin.
Wala na. Yeah.
Pineapple ko pati. Ayan ang itsura.
Barang, uh, ayan guys, ang itsuran ngayon ng Anunas. Uy, baka mamaya may mag-sniper sa akin dito. Ayan na. Halos lahat ng kabahayan, wala nang bubong. Pinag-aalis na. Ayan. Solid. Ang galing nyo. Ang galing nyo. Mga demonyo. So, ayan.
Mulberry.
Ayan na guys. Oh. So, that's all muna for today's vlog. Mm, wala, aayusin po muna namin to. Sana shout out sa mga mayaman. Char. Mapangangkam na lupa dyan. Isipin nyo rin yung mga Tao na namawalan ng... Eh, wala kasi silang relocation, walang ano-ano, walang relocation sa mga tao. So, walang malinaw na plano ang gobyerno para sa mga tao dito na mawalan ng bahay. So, sa ngayon, lahat sila nasa covered court. Buti na lang kami, meron kami isang bahay talaga na tinitirhan. Doon kami. So, ito kasi talaga ginawa namin na parang taniman talaga, parang farmhouse lang talaga. Kumbaga, nakakapagtanim kami dito, tapos yun, tapos pag gusto namin mag-rest, ganun. So, dito kami. Kaya kawawa lang yung mga tao na as in, wala talagang ibang bahay. So, ayun. Di ko alam anong plano ng gobyerno ngayon sa mga walang, wala pang natirhan. Kasi wala naman sila binigay na relocation, walang binigay na tulong financial, as in wala. Ewan ko. Shout out sa mayor. <laughs> Ah, siya, yun na lang. Baka mamaya may mag-sniper sa akin dito. <laughs> Kasi nung ano, may nag-sniper. Oh, siya, yun na lang. Thank you so much, guys. Sana maging maayos ang lahat. Mag-ingat ang lahat. Sana makabangon ng lahat ng mga tao dito. Ang Diyos na ang bahala sa mga taong naka, nag, uh, nag-agrabyado sa mga tao dito. That's all. Thank you.